KathDen fans nalungkot sa sagot ni Kathryn Bernardo sa Who's Most Likely. Sinabi kasi ni Kathryn na sa kanilang dalawa ay malamang si Alden Richards ang unang mag-aasawa at magkakaanak. Thinking tuloy ng ibang netizens na hindi magiging sila.
Ay, ganun ba
Ba?
Parang ganon.
yun?
Oo, di ba?
Kung isipin, who's most likely, parang
Ay.
Oo, oo.
sabi niya, sino yung challenge yun eh, sino sa inyo ang unang magpapakasal?
Oo, challenge. Who's most likely? Oo.
Sagot ni Kathryn, si Tisoy.
Oo, oo.
Sabi ganon.
Hmm.
Tisoy.
Parang ano 'no.
Dapat hindi niya sinabi na, kaming dalawa, kung kami magjowa, sasabihin ko, kaming dalawa sabay
<chuckles> O
Hindi, kasi pero minsan wala lang kaya mo sinabi yon kahit na may feelings kayo sa isa't isa, ah, siya siguro unang mag-aasawa, keme-keme lang yon.
kakasal. Parang ganon. O, pwede. O, kasi mas may edad si Alden kesa sa kanya, parang ganon.
Oo, oo. Technically, sa edad, kung dun mo pagbabasehan, pero siyempre hindi pa rin naman nila alam kung ano magiging fu- future nila, di ba?
Oo.
O alam din naman natin, baka naman ano, meron na rin naman talagang something, di ba?
Pero tagulang.
Tago lang, parang ganon.
Pero kaya huwag kayo mag-alala, KathDen. Sinabi lang yun. Yun lang sagot ni KathDen.
Keme lang yun,
No?
Eme-eme lang yon.
<laughs> O
Kemi, emi, emi, Kemerus.
Kasi siyempre parang ano, game-game yung who's most likely eh.
Ah, parang asaran.
Mm.
Parang sa amin tatlo, who's most likely ang iyakin
Oo.
Mm.
sa ating tatlo?
Sa atin tatlo.
Si, ah, si Kuya Romel.
Sigur
Naiiyak kasi si Kuya Romel pag ano, malungkot at saka pag ano, naiiyak siya sa tuwa pag may pera, no?
Siyempre, pagka malungkot, kailangan mas maging masaya ka. Siyempre, malungkot, malungkot. Pag masaya, masaya.
Hindi, yung madaling maapektuhan, who's most likely na madaling maapektuhan sa ating tatlo?
Ah. Hindi, actually tayo naman tatlo, apektado kapag ka napapag-usapan yung mga magulang natin na nawala na, di ba, na maalala natin, di ba?
Oo. O, yun lang. Oo. Oo.
Kasi siyempre, nag-alala tayo, yung gano'n.
Hmm.
Kaya, hmm, hindi.
Ayan na naman siya. <laughs> Huwag mo, hayaan mo ng isang ano, okay na siya, oh.
Oo. <laughs> Sabi nga ni Pre sabi nga ni Precy Kaliwan, "Itawa mo lang ang problema Rodel, lilipas din 'yan."
Okay na siya. <laughs> Natatawa si Sid sa'yo, oh. Oo. Ano nga sabi ng kanta ni ano, ni Freddie Aguilar?
Oo naman.
Tawanan mo ang iyong problema! <laughs> Alam mo na, Friendship Rodel, di ba? Tawanan mo ang iyong problema, talagang lilipas din yan.
Oo.
Oras na, parang kurita, di ba?
Gagawag naman yung oras na.
Mag-isa, tutulungan, hindi, tutulungan kita, malimot mo siya, ibabalik ang dati mong sigla.
<chuckles> Hindi hindi naman ano 'to?
O, alam na nila kung anong pinagdadaanan mo, ang mga televiewers naman natin.
<chuckles> Ay, baka ma ma maano sila, maniwala sila.
<laughs>